Ito ang nakakagulat. Viral at trending ngayon sa mundo ng social media ang di umano'y balitang uubusin niyo pala ang pera ng mga Duterte para sa ganon wala silang pambayad sa abogado na magtatanggol sa kanila sa korte. Ito ang naging sitwasyon ng marami sa ating mga kababayan matapos ng kumalat ang balitang ibinebenta na pala ng mga Duterte ang kanilang bahay sa Davao City. Pero bago ang lahat mga kapinas, kung bago ka pa lamang sa channel namin ay huwag mong kalimutan mag-subscribe at pakiclick na rin ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa ng bagong videos na i-upload namin. At yun na nga mga kapinas, mainit na pinag-uusapan ngayon sa mundo ng social media ang di umano'y kumpirmadong balitang ibinebenta na ng mga Duterte ang kanilang bahay sa Davao City. Ayon pa sa marami sa ating mga kababayan na kaya ibinebenta na nila ang kanilang bahay dahil wala na silang perang panggastos sa mga abogado para ipagtanggol ang dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa lahat ng mga kasong isinasampa sa kanya sa I C C. Ayon pa sa official report nilabas ng balita sa kanilang official website. From Balita, inabandona na bahay ni former President Rodrigo Roa Duterte sa Davao City, binibenta na. Kinumpirma ng common law wife ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na si Honeylet Avanceña na tuluyan na nilang ibinebenta ang tahanan ng dating Pangulo sa Davao City. Sa kanyang text message sa D Z R H radio station noong Sabado, Hunyo twenty-eight, twenty twenty-five, iginiit ni Honeylet na siya na lamang daw ang nagpapabalik-balik sa nasabing bahay. Masakit sa dibdib ko every time I go inside. Ako na lang ang pumapasok dyan. May apat na katulong pero walang amo. We abandoned it after what happened, ani Honeylet. Giit pa ni Honeylet, bantay sarado na raw ang bahay ng C C T V dahilan upang hindi na rin daw siya makatulog ng maayos. I cannot sleep there anymore because the lawyers asked us to install the C C T V even inside the bedrooms, aniya. Matatandang nananatiling nasa kustodiya ng International Criminal Court or I C C si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte nang maaresto noong Marso dahil sa kasong Crimes Against Humanity bunsod ng kanyang madugong kampanya kontra droga. Samantala, wala pang inilabas na pahayag ang mga anak ni dating Pangulong Duterte na sina Vice President Sara Duterte, Davao First District Representative Paolo Duterte at Davao City Mayor Sebastian Duterte tungkol dito. End quote. Matapos nga lumabas ang balitang ito ay umani agad ang samot-sari komento at reaksyon mula sa marami sa ating mga kababayan at marami nga sa kanila ngayon ang hindi napigilan ng kanilang sarili na maglabas ng kani-kanilang hiling at komento sa mundo ng social media. And the netizens posted, Laban lang Duterte family, kasi kung sino ang mga taong ibinababa ay siyang itinataas ng may likha. Alam na alam ko na hindi kayo pababayaan ng Poong Maykapal at alam na alam ko na malalagpasan nyo ang lahat ng mga pinagdadaanan nyo ngayon sa mga taong naninira sa mga Duterte at nangangarap na tuluyan ng bumagsak ang mga Duterte, may araw din kayo. Lubos-lubosin na ninyo ang inyong mga maliligayang araw ngayon kasi nakapa o kapag nakasurvive ang mga Duterte, ang lahat ng mga pinagdadaanan nila ngayon ay sa kangkungan talaga kayo pupulutin, lintik lang ang walang ganti. Kahit pa maubos ang lahat ng mga kayamanan ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, ay hindi nyo makakaila na sobrang mahal siya ng sambayanang Pilipino. Kasi alam na alam at ramdam na ramdam ng mga Pilipino ang pagmamahal ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa bansang Pilipinas. At siya at siya lang talaga ang nag-iisang taong may tunay at totoong pagmamahal sa ating mahal na bayan. Kaya kahit siraan nyo pa ng siraan ang Tatay Digong namin, hindi nyo mababali ang tiwala at pagmamahal na nabuo na matagal pa nung mayor pa lang si Tatay Digong sa Davao City. At ang pagmamahal at tiwala ng sambayanang Pilipino ay siyang tunay na kayamanan ng mga Duterte na kailanman ay hindi nyo masisira at hindi nyo mananakaw. End quote.
Bigyan natin ng uh, reaction opinion itong malungkot na post ni Lance Duterte. Uh, apo, apo siya ni Tatay Digong. Lance Duterte is feeling sad in Davao City. Sabi niya, maybe someone wants to buy the house of Grandpa Diggs. Please inform. Thank you. So ito, yan yung caps uh, thumbnail. Ito po yung harapan ng uh, bahay ni Tatay Digong sa Davao. Ayan, may for sale. Uh, house and lot for sale. Uh, mayroong number na ibinigay. Text offer to, ito yung number oh. zero nine nine eight, five eight five, one seven four four. Text offer. So wala pang ano, pagkakaintindi ko, wala pang klarong buyer. Uh, naipost ito nine hours ago. So hindi pa natin malaman kung mayroon na bang, I believe, maraming interesado na bibili nito. So ang rason, ang tanong ng mga nagmamahal kay Tatay Digong, bakit ibebenta? Nakakalungkot. Uh, ito, Tan Ichi. Hala, bakit ibenta? Hmm. Sumasagot siya, no? Uh, nagre-reply si Lance Duterte, kailangan po eh. Hmm. Tan Ichi, eh, oh, saan na uuwi si Tatay Digong? Sa ibang mga, basahin ko yung ano, yung kailangan ng pera. Totoo ba talaga, Daisy Almacin Babatuan? Yes po, kailangan. Bakit kailangan? Sabi ni Lance dito, sa mga nabasa ko, kailangan ng pera. Uh, ba yung...
How much the asking price? Wala. Bakit biglaan ata, sir? Kailangan po eh. Yun lang ang palaging sagot niya, no? Ang palaging sagot ni Lance is kailangan po, kailangan ng pera. So, dito mo, yes, talaga, talagang ano, kailangan ng pera. Dito nyo makikita na ano, yung akusasyon nila sa Duterte na billions o trillions daw ang natanggap nila sa mga uh, masasamang uh, elemento. Kung mayaman pa sila, bakit ibebenta yung bahay? O, kailangan ng pera. Kasi nga, nahaharap sila sa pagsubok. Yun na lang uh, pagbiyahe-biyahe nila papuntang The Hague, Netherlands. Malaking gastos yun. So, nakapagsabi na yan si V P Inday nung una, yung unang punta niya sa The Hague na kung kinakailangan, magbenta kami ng mga properties. At ito na nga. At ang kanilang napagkasunduan, ibebenta yung bahay, yung simpleng bahay, kung saan kumakain, natutulog si P R R D na naging tourist spot na ngayon. Mabuti na lang, napuntahan ko yung bahay na yan noong twenty seventeen or twenty eighteen at uh, nakaka-inspire na makita yung, ako personally, lalo akong humanga kay P R R D nung nakita ko yung bahay. Sabi ko, ito ang tunay na public servant. Yung buhay niya talagang simple lang. Ang tagal niya nang naging mayor sa Davao. Tapos nagpresidente pa, tapos ganun pa rin ang bahay niya. Na may kaibigan ako, sabi niya, "Sir, nasa Davao ako. Gusto mong makita yung bahay ni Tatay Digong?" O sabi ko, yes, saan? Dinala niya kami nako. Halos hindi ako makapaniwala yung itsura ng bahay na yun. Grabe, kaya nakatatak pa sa isip ko yung itsura ng bahay na ngayon pinupuntahan na ng mga turista. So, kailangan nila ng pera. So, marami akong nababasa ang comments na sana mag-contribute ang mga D D S. Yes, ako. Willing ako mag-contribute. Marami akong nabasang uh, mga comments. Contribute, contribute, contribute. Ang problema, sino ang magsi- magpapasimula? Sana, uh, asahan natin, o sana sina Kipi Chu, Joey De Bebre, sina yung grupo nila, uh, Attorney Trixie, M G Quiambao, yung sumulat. Sila yung sumulat ng ano eh, initiative nila yung Salamat uh, P R R D Book. Tapos ang income ng librong iyon is ginamit para ma-improve yung House of Hope, ginamit pang charity na ang ganda ng ginawa nila. Gusto ko ngang makabili ng copy ng libro na yun, kaya lang naubusan na daw eh. So, sana may ganon din ang gagawin ni Kipi Chu, Joey De Bebre at yung mga kasama niya. Mag, hintayin ko lang, hintayin natin. Uh, pag nag-post na sila ng cell number, okay, uh, mag-offer tayo. Kasi tingin ko yan, magiging highest bidder eh.
So I don't know how much. Humanda na kayo yung mga kahit uh, magkano lang. Eh sa millions of Filipinos na nagmamahal kay Pilipino, ay kay P R R D, nako, madaling maka ano yan, madaling makaipon ng pera. Pagdasal natin, huwag nating pabayaan na kasi kung ang makabili, negosyante, I don't know kung i-preserve niya o hindi. Eh may nabasa akong post ni Doctor Ethel Pineda, sinamarize niya lahat ng bahay ng mga previous presidents na preserve. It's either private residence pa rin ngayon or naging museum na. So huwag nating hayaan na itong very iconic na bahay na tinirhan ni Tatay Digong, symbol of simple life, sim- symbol of good government, ma-preserve for future generations to come. So, handa ba kayo mag-contribute? Ako, handa. Para mabili natin ang bahay ni Tatay Digong. Pag-usapan natin ngayon, bigyan ng reaksyon itong post ni Joey Di Bebre every other day. Sabi niya, instead, she opted to sell it. So, ano yung she? Itong she pala, si Madam Honeylet Avanceña, at ang opted to sell it, yung bahay daw uh, na tinirhan o basta bahay ni P R R D sa Davao City, uh, decision daw ni Ma'am Honeylet na ibebenta ito. So, nasyak ako, hala, totoo ba ito? So, ito si Joey Di Bebre, isinare lang niya yung post ni Dare to Us tungkol sa kahalagaan na ma-preserve yung bahay na yon. Tapos, uh, may interview si V P Sara na i-open sa public para ang taong bayan mamulat sa anong klaseng buhay meron si P R R D. So, basahin ko muna itong post ni Dare to, Dare to Us. Hmm? There was a recent interview of V P Inday Sara Duterte na sinabi niya that she asked Miss Honeylet to open their house to the public, yung bahay nga ni Tatay Digong, para makita ng mga tao kung saan kumain, natulog si P R R D. Sana masave ang bahay. Sana may mga magagandang loob to preserve the house. City government, excuse me. <coughs> Sana ma-preserve the house. City government of Davao, may pwede po bang gawin dyan? Okay, so agree ako dito kay Dare to Us na i-open sa public. And I believe open naman sa public. Naging tourist spot na ngayon sa Davao City. Ang daming namamasyal doon. Iba't ibang mga, mga kababayan, iba't ibang panig ng <laughs> Pilipinas, taga-abroad. Nagpa, ako, napuntahan ko na yun noong uh, I think twenty seventeen or twenty eighteen. Nabigla nga ako. Halos hindi ako makapaniwala na ganun lang kasimple ang tirahan ng matagal na mayor ng Davao City, and by that time, presidente na siya. Sabi ko, ibang tao itong si Tatay Digong. Kaya lalo akong bumilib sa kanya nung makita ko ang kanyang bahay. Okay, so punta tayo doon. Uh, wala akong narinig tungkol sa desisyon ni Ma'am Honeylet na ibenta. So, nagbasa ako sa mga comments, ano?
Nagbasa ako sa comments, eh totoo pala na mayroong statement, merong statement si Ma'am Honeylet na ibenta. According to comments. So, bakit naman kaya ibebenta? So, medyo may pag-aaway na naman sa mga comments. Ayoko na lang uh, <laughs> magano. Ito lang masasabi ko na I respect the, the decision of Ma'am Honeylet. May rason sila. And I believe, napag-usapan nila yan ni P R R D. Hindi, naniniwala ko na hindi magde-decide si Ma'am Honeylet ng gano'n na ibebenta na walang basbas si P R R D. Kasi kahit hindi sila kasal, kaya lang nakita ko yung matagal na nilang samahan, nandun yung ano, uh, magandang relasyon nilang dalawa. Kaya ako, irerespeto ko na lang kung tuluyan ng ibenta, but ito ang nakikita ko. Maswerte kung sino yung bibili. Sana, pagdasal na lang natin kung matuloy na ibenta. Ah, may nabasa pa akong comments. May nag-suggest na, ano kaya kung tayo na lang mga D D S magtulungan? <laughs> uh, mag-chip in lang tayo. Ipakita natin ang pagmamahal natin kay P R R D. Hanggang mabuo natin yung amount. Then, tayo na lang bibili, mga nagmamahal kay P R R D. Tapos, i-convert into a museum para for generations to see. <laughs> Di ba? Ang gandang idea, kailang problema, sino ang magsisimula nun? Hmm. <laughs> Ako, pag may magsimula yan, mag-donate ako ng pera para makatulong na mabili man yung bahay, kailang hindi masira o basta yung kakaiba kasi ang mensahe, yung uh, lifestyle ng isang presidente. Ma mapapahanga ka talaga sa buhay ni P R R D pag makita mo kung saan bahay siya kumain, natulog, napakasimpleng bahay. So, ito kung may makabili man na iba, baka ito, opinion ko lang ito ah. Baka ang isang usapan dyan is, uh, yun, i-preserve. Kung ako ang makabili, example, mayaman ako ang makabili, nako, i-preserve ko yan, gagawin kong museum, pwedeng libre, pwede rin magpabayad, something like that. Kasi marami future generations. Ako nga, naisip ko, bago nila maibenta, ano, dadalhin ko ang aking mga anak, mga apo. Pupunta kami sa Davao City para makita nila, that will, para ma-inspire ang uh, next generation na dapat sundin natin ang apak ng ating Tatay Digong. Living simple lifestyle. Yan ang tatak uh, leadership ng Duterte. So, ito, magbasa lang ko sa mga comments.
Uh, pwede ba daw bilhin ng Davao City Government? Itong mga comments na nababasa ko, hindi pwede dahil may conflict of interest. Dahil ang magiging acting mayor, si Mayor Baste, tatay niya yung may-ari. Mahirap, hindi pwede. Pwede daw, uh, may bibili. Third party, private individual, o ano. Tapos mamaya, i-donate niya sa City Government of Davao. So, dahil donation, oh, wala na, magiging museum. Baka ganun. Sana nga ganun, ibebenta sa isang malapit na kaibigan uh, ng mga Duterte. Tapos, so, so huwag kayong mag-alala. Uh, irespeto natin ang desisyon ng uh, pamilya Duterte kung ituloy nilang ibenta. Basta I believe hindi yan mapapabayaan. Magiging museum yan for future generations to see. Uh, bigyan natin ngayon ng reaction opinion itong post ni Attorney Rowena Guanzon. Uh, tungkol ito kay P B B M at uh, Martin Romualdez. May interview kay P B B M tungkol sa kanyang ama. Ano daw ang pinakamalaking pagkakamali ng kanyang ama? Ang lagi niyang sagot, consistent, eh yung magtiwala daw sa mga tao na hinding-hindi niya dapat pinagkatiwala, pinagkatiwalian. Ah, pinagkatiwalaan. Okay. Baka dapat humarap si Bongbong sa salamin. At baka applicable din sa kanya yung sagot niya palagi. Dapat mo bang pagkatiwala, pagkatiwalaan si Martin na dahilan kung bakit tayo nagkakaganito ngayon? Ulitin ko ito ha, ang ganda itong tanong ni Attorney Guanzon. Napakatalino talaga itong abogadang ito. Saludong saludo tayo kay Attorney Guanzon. Sabi niya, dapat mo bang pagkatiwala, pagkatiwalaan si Martin na dahilan kung bakit tayo nagkakaganito ngayon? Check our history, Romualdez din nung nakaraan, di ba? Okay. So, sa mga hindi pa naipanganak nung panahon ng Marcos Senior, ang dahilan kung bakit nagkaloko-loko yung Marcos Senior Administration ay dahil sa Romualdez, sa tatay ni Speaker Martin Romualdez. Yun ang sinasabi ni uh, Attorney Guanzon. Hmm, nakalimutan ko yung pangalan ng tatay ni ano, Romualdez. So, na, narinig ko yung interview na minsan narinig ko. Ganyan talaga, no, mapag uh, nagtiwala ang Pangulong Marcos Senior sa mga tao, kailan trinaidor siya. Yun ang nangyari ng Marcos Senior. Kaya napakaganda itong tanong ni Attorney Guanzon na Humarap sa salamin. Oh, dapat bang humarap? Sabi niya. Baka dapat humarap. At tanungin din ng presidente kung dapat ba niyang pagkatiwalaan si Speaker Martin Romualdez. So, magbasa tayo sa mga comments, ano? <clears throat> History repeating itself. Yeah, ito, Akmar Galbi. History repeat by himself. Romualdez to Marcoses. Shell Kalabangsalan. Di ilalaglag ni Bongbong si Tambi, may hawak na alas si Tambi sa mag-asawa, kaya hinayaan niya si Tambi na gumawa ng masama, abusado. Marites Martinez. Walang pinagkaiba yung matandang Romualdez, yung tatay. Ngayon, anak naman. Ang problema pa kay B B M dahil lagi ring, hmm, hindi ko na lang uh, basahin. <laughs> Adlang, Adang Sabuan, hindi matino kausap si B B M, puro kasinungalingan ang pinagsasabi niya. Andrea Reyes, carbon copy nga sa history, pero mas ito ang pinaka-worst kumpara sa ama. Nakakasuka talaga. Okay, so ako, lumaki ako, Marcos Senior era. Hmm, nineteen sixty-five, nagpresidente ang Marcos Senior. Uh, grade one na ako noon. Kaya alam ko yung mga pangyari and I consider hindi hindi man perfect yung administration ng Marcos Senior. Kaya lang, masasabi ko, Marcos Senior was a good president. Kaya akala ko, like father, like son. Kaya noong twenty twenty-two, nung, lalo na nung mag-team up na B B M Sara na buong unit team, akala ko, ito na. Uh, panahon na, bayan babangon muli. But I was wrong. We were wrong. Uh, yun na, lumabas na yung kanta nga, nabudol tayo. Ibang-iba pala ang anak doon sa ama. Kaya lang, ito nga, nakakalungkot dahil yung matandang Romualdez, ito yung anak na Romualdez, parang ganun lang din ang nangyari. Okay. Uh, budget. twenty twenty-five ga, the worst budget in our history. Ngayon, biglang kumambyo si Speaker Martin Romualdez. Nanawagan na sa ma makialam, makinig, <laughs> mag magmanman, bantayan ninyo ang budget process. Wow, ang galing. Para bang na, natulog sa isang masamang bangungot. Kaya sinasabi na, sige, uh, open, i-open natin ang BICAM. Mm.
No choice sila eh. Kasi wala na ang taong bayan. Talagang ayaw nang mangyari yung ano. Kaya salamat naman. Uh, mag-ingay po tayo yung budget process para na hindi na nila maulit yung billions na insertion lang sa budget na kawawa ang taong bayan. So ito na. Uh, sana makarating ito sa Pangulo, itong post ni Attorney Guanzon, para ang Pangulo, ako agree ako sa obserbasyon ni Attorney Guanzon na ang nagpapahirap, bakit tayo nagkakaganito, eh dahil sa pinsan ng Pangulo. Bigyan natin ngayon ng opinion reaction itong post ng unofficial Ronald Bato de la Rosa Solid Supporters. Tungkol ito sa pahayag ni Attorney Rowena Guanzon sa posibleng pagtakbo ni Speaker Martin Romualdez bilang presidente ng Pilipinas sa twenty twenty-eight. Ito, Guanzon has a block on Romualdez' possible run for twenty twenty-eight. Former Commission on Elections Commissioner Rowena Guanzon made a statement amid talks about House Speaker Martin Romualdez twenty twenty-eight presidential run. Sabi niya, I'll bet everything. <laughs> Ipupustang lahat, including the pattern that won't win, Guanzon said. So ano yung pattern? Ito, yung pattern. Mananalo lang yang presidente kapag napadisqualified or impeach niya lahat <laughs> ng kalaban. Okay? So, uh, mayroon akong nabasa nga post ni Attorney Guanzon, mga two weeks ago na siguro. Sabi niya, sa First District of Leyte na lang kaya ako tatakbo. Eh, sabi niya, baka ipa-disqualify din ako ni Martin. Kasi, uh, merong ipinost ni Kipichu ba? O, Kipichu, na sa First District of Leyte, ano, kung saan unopposed si Speaker Martin Romualdez, na-disqualify lahat ang kalaban niya eh. Kaya lang, ang boto niya, take note, sa three hundred seventy plus na registered voters sa First District of Leyte, ang nakuha niyang boto, ano lang, one hundred seventy-five thousand. Uh, percentage-wise, fifty-three percent lang sa mga registered voters ang bumoto kay Martin Romualdez. Ulitin ko. More than three hundred fifty thousand ang registered voters, ang bumoto lang kay Romualdez, one hundred seventy-five thousand. Eh, wala na siyang kalaban eh. Kung wala kang kalaban, yung mga botante, kung mahal nila si Romualdez, eh siyempre, iboto siya. Anong ibig sabihin nun? Marami ang ayaw sa kanya, ayaw ibinoto. <laughs> Ganon katindi. Kaya sabi ni Attorney Guanzon, doon na lang ako lalaban pagka kongresista sa first district. Kaya lang, baka i-disqualify din ako. Kasi, yun na ang pattern na sinasabi, madidisqualify ka. Kaya, ngayon, for twenty twenty-eight, nakikita mo, nagsisimula na yung pattern. V P Sara, frontrunner. Oh, sa interview ng Ru- Russian state media. Oh, ano ang possible motive sa impeachment mo? Tanong. Sabi niya, ako kasi ang frontrunner eh, kaya gusto nila akong tanggalin para manalo sila. So, see, who is behind the impeachment? Alam natin. Oh, ito ngayon, si Senator Risa Hontiveros, ang aga-aga, nag-declare na rin siya ng kanyang uh, posibleng pagtakbo sa twenty twenty-eight. Open daw siya, available daw siya. O, tingnan nyo ang nangyari itong alias Karen eh, bumaliktad. Ito, post ni Sass Sasot kahapon. Opinion lang ni Sass Sasot ito ha. Tingin ko, sabi niya kay Risa, <laughs> nilaglag ka na ng L B M. Alam niyo naman yung kampo ng L B M, nilaglag na daw si Risa. Bakit? Eh, nag, uh, pahayag na ng intensyon na tatakbo sa twenty twenty-eight. Eh di, dalawa na ngayon ang kalaban ni Speaker Romualdez. V P Sara and uh, Hontiveros. So si V P Sara, alam niyo naman, kaliwat kanan ng mga impeachment kaso at iba pa. O ito na ngayon si Hontiveros in hot waters ngayon kasi uh, although allegation lang yon yung sinasabi ni alias Karen eh, na binayaran siya, matindi yun. Baka mamaya nga eh, ipaimbestiga pa sa... No, yes. Pwedeng imbestigahan ng Kamara yan. Ay, hindi pala, dahil senador eh. Sa ano lang? Sa Senado. Pwedeng imbestigahan sa Senado. So, delikado pa ito. And I'm sure, maraming mga Duterte senators na nakatutok na dyan, iimbestigahan. So, yun. Ang prediction ni Attorney Guanzon, pwede. The only way na manalo si Speaker Martin Romualdez kung ma-disqualify niya. So, yung survey ng uh, Tangere, dalawang survey nito, uh, May and June. Very consistent. Nangunguna si V P Sara. Noong May, twenty-nine percent siya. Itong June, naging thirty-five percent. Tumaas pa. Pumapangalawa si V P, V P Leni. Uh, kaya laban. twenty-one percent siya noong May, bumaba nineteen percent na lang itong June. Pumapangatlo si Senator Bong Go. Uh, fifteen percent siya noong uh, May, naging eleven percent na lang ngayong June. Pangapat si Senator Raffy Tulfo, eleven percent siya noong May, naging nine percent na lang ngayong June. Speaker Martin Romualdez, six percent. No, that's no change. So, mababa. Sumusunod pang uh, no, Risa Hontiveros, three percent lang. So, Sara, I don't know kung magtatagumpay sila, impeachment. V P Leni, anong gagawin nila kay V P Leni kung matutuloy?
Anyway, <laughs> uh, ano sa tingin nyo? Magkakatotoo ba itong prediction? Hinding-hindi mananalo, sabi niya. Ipupusta ko ang lahat. May isa siyang posta, itaga nyo sa bato, hinding-hindi magpre-presidente si Martin Romualdez, itaga sa bato. Except ma-disqualify or mapa-impeach niya ang kanyang mga katunggali.
At yun nga mga kapinas, ano na ang masasabi nyo? Kung meron kayong hinaing at komento tungkol sa video na ito, comment nyo na yan sa baba at babasahin ko yan mamaya. At kung nagustuhan nyo ang video na ito ay huwag kalimutan i-click ang like at i-share na din para mas marami pang makaalam sa mga kabuluhang video ito. Thank you so much po.